Good morning mga kaagri, welcome back to my page, Boyukitvlogs. Ah, nandito po tayo sa kalsada papunta sa Fesalbon Farm. So yung kalsada pala mga kaagri ay inaayos pa namin, nilagyan namin ng bakod sa gilid para hindi makapasok yung tubig dito. At nilagyan po namin ng imbornal, andun po yung imbornal. So dito po ang tubig galing po doon sa Ilaya papunta dito. Hindi na po siya makapasok sa loob ng kalsada. Para hindi maputik ang ating kalsada, nilagyan po namin ng bakod. Ah, ito po ay ginastusan po ito ng Fesalbon Farm para po yung kalsada maging maayos na po at makapasok na po yung mga sasakyan at yung mga bisita papunta sa Fesalbon Farm. So yung tubig galing po sa Ilaya ay hanggang dito lang po sa likod ng bakod, kasi nilagyan namin ng imbornal at saka yung bakod, harang. Pangharang po ito sa mga tubig na papasok dito galing sa Ilaya. Nakita nyo na yung kalsada dito maputik, inaayos po namin. Ah, private pan po itong ginamit na materialis, binili ng materialis. Ah, sa Fesalbon po farm po itong ah, materialis na ito. So anyway mga kaagri, ito palang kalsada na ito ay barangay road po ito, barangay road. Ah, inaayos lang po namin para makatulong kami sa mga tao dito na dumadaan sa kalsadang ito.
Oh my God! Wow!
Kasi napakaputik po. Napaka ano po yung kalsada. Napaka putik talaga. So yun mga kaagri, so yun lang po mga kaagri. Magandang araw po sa inyong lahat. Thank you.